Hello, gandang tanghali mga kapaps. Mayroon po tayo ditong kalabasa. Dito po yan sa aking kubo. So nagsaing pa ako. <laughs> Ayan, kararating ko lang kasi. Ayan, mayroon tayo ditong kalabasa. Ayan, oh, mayroon pa tayong saging. Ayan, dito nakalambitin. Ayan, may bawas na. Kinain ko na kasi kinain din ng ibon. Oh, luto sa puno. Ayan pa yung senyorita ko. May tatlong piling pa. So mayroon pa tayo ditong kalabasa. Hinarbis ko na. Kaya lang hindi ko bininta sa bayan. Napakamura yung pagkabili nila. So binta ko to ng mura. So wala na akong kikitain. Lugi pa ako. So hayaan ko na yan dito sa loob ng kubo. Kung mabulok man to ba. Hindi ko to ibinta ng mura. Kasi pag bininta ko ng mura to, lugi na ako. Wala akong kikitain. So ayan, mayroon tayong kalabasa dito, 20 pesos per kilo. Hindi ko to bibitawan ng 20 pesos per kilo. Pag bumaba pa sa 20 ito, sa inyo na lang. Pagkakaalam ko yung bintahan nilang bilihan nila sa palengke, 12 pesos per kilo. Pero yung slice nila, napakaliit lang, 20 pesos pag ikaw bumili. Napakaliit. Tapos pag sila ang bumili ng tanim mo, napakamura. Napakamura naman ang pagkakabili. Pero pag ikaw bumili ng seed, na, napakamahal. Abono, napakamahal. Yung fertilizer, napakamahal. Yung pagod mo pa sa pagtanim. Ayan, oh, kalyo-kalyo na yung kamay natin sa kakatatanim. Tapos bilhin lang to ng mura. Sa inyo na lang yung 12 pesos. Hayaan ko na mabulok yan dito sa kubo ko yung bunga ng kalabasa ko. So dito lang yan. Pag mayroong bumili dito, pa isa-isa, pa per kilo tayo, 20 pesos. Binta mo to ng mura, so wala pa nga sa puhunan. Yung pagod mo pa kadidilig araw-araw. Sus, nako. Yun ang mahirap sa mga katulad ko na mga magsasaka. Tanim ka ng tanim, tapos pag namunga na yung tanim mo, mura na yung pagkakabili. Pero yung pag ika'y bumili ng seed, napakamahal. Ayun, yung seed na binili ko, anim na pack, ay tag 90 yung isang pack nun. Bibilhin lang nila ng mura tong bunga ng tanim ko. Hayaan ko na mabulok yun dyan dito sa kubo ko yung kalabasa ko na to. Ayan. Lugi talaga kaming mga farmers.